Tahimik na ang kwarto, pero isip ko'y gulo-gulo. Mga alaala nating dalawa, ayaw pa rin sumuko. Bawat sulok may kwento, bawat tanong may sakit. Hanggang kailan ba to? Kailan ba matatapos ang pait? Nakangiti ka pa rin sa panaginip ko kagabi, pero paggising ko, katotohanan ang humahampas sa labi. Kaya pa ba ang umasa, kung ikaw ay wala na? Kaya pa ba ang magmahal, kung puso ko'y pagod na? Kaya pa bang maghintay, kung di na ikaw ang darating? O ako na lang ang pilit lumalaban sa wala nating panagin? Sinubukan kong hanapin ang dating ikaw at ako, pero yung mga yakap mo, hindi naramdam kahit andito. Pilit kong kinukumpuni ang pusong basag-basag, pero sa bawat tupi, pangalan mo'y lumilitaw pa rin agad. Kung mahal mo pa ako, bakit tila ko'y iniwan mo? Kung ako pa rin sa puso mo, bakit ang lamig ng bawat sagot mo? Kaya pa ba ang umasa, kung ikaw ay wala na? Kaya pa ba ang magmahal, kung puso ko'y pagod na? Kaya pa ba ang maghintay, kung di na ikaw ang darating? O ako na lang ang pilit lumalaban sa wala nating panagin?
Pero sa huli, nalaman kong ako pala ang umalis noon. Ikaw ang iniwan ko, at ngayon'y ako ang tanong ng tanong: Kaya pa ba?